Guys, bibili tayo ng yero, man. Ayan, shout out kay ma'am. Pinakamura lang bibili natin, guys, kasi masyadong mahal ang mga yero ngayon.
Magkano doon?
Mas mahal, man. Ito mura. Ano to? Double MB 11 hardware.
147.
Ayun.
Alin?
1470.
Hindi mo nga naging klaro ka agad. Sabi mo, magtingin ka muna sa kabila.
Wait lang po.
Oh.
Mahina pala eh.
Mahina nga, eh, naka-ready lang. Babalik lang kami. Oh, dito na ako, di ba?
Eh, wala ka sinabi. Sabi mo sa kabila.
Oh, ang bilis lang. Guys, alam nyo guys, nandito guys sa pinakamura sa lahat ng mga hardware guys sa Puerto guys. Sa Double M 11, Double MB 11 hardware. Yan. Nandun sa iba, ang pinakamura nila, 380. Yung kanilang D12 ay dito, 294. Ayan. Murang-mura guys. Ayan, oh. Kukuha na tayo, man. Ito yung barya natin, men, sa ano, men. 2,000, men. O, di ba? Patunayan nyo na. Ang daming customer. Oh, ayan, oh. Nagpipila lang, oh. Oh. Ayan. Oh. Kita nyo na. Mura-mura lang dito, guys. Kaya kung kayo, mag double MB 11 hardware na kayo. Dito lang yan sa Santa Monica, men. Harap ng Santa Monica High School. Yan. Alright, maraming salamat sa iyo. Bye-bye. Share mo video. Bye-bye.